May kuyapan siya siguro, ano, nagdakop siya sang kabuhi ba. Kay pag gunit ko, kuan man siya, unconscious. Ano siya, kanang distance siya maginawa, siguro basi sa kainit o di kaya natulog man gud na siya, basi ba nabangungot ba ana.
Hello guys, ayan guys, as you can see guys, na nakasakay kami ng sasakyan. So mayroon akong estudyante na na-collapse. So ihahatid namin siya sa hospital for emergency guys. Hindi siya makahinga, naninigas siya.
Gahi naman siya to kaina pagkuan. Pag-abot sa akoa, may gani kay nag...
Ito na siya.
Oo. Kay Surya. Kausapin niyo daw kung magsagot. Sabot ka no, sabot ka no. Sabot ka no. Okay guys, so kana kay nagpalpitate siya. Sa emergency lang.
Ay, mga lalaki magkuhan.
Sige lang, ako lang magtawag, sir. Estudyante namin guys, oh. Na ano. Hello, naay kuan, pwede mi magkuan sa wheelchair kay nagpalpitate akong estudyante dito sa eskwelahan ba, gitabang.
Nada, ma'am.
Oo, nandyan. Kailangan namin ng ano, ng stretcher siguro.
Stretcher?
Oo, kasi hindi siya makatindog, luya siya. Oo. Stretcher lang. Sa Ailing, di sa Ailing. Makasalita ka, ga. Salita ka daw. Salita ka.
Hindi po siya makakuan.
Salita ka. Ma'am, sabi mo.
Hindi po marinig yung boses niya, ma'am.
Ano to siya? Baka na-heart, ano siya ba? Heart attack siya. Tingnan mo daw yung paa niya kung nagatigas. Nag-straight. Hilain mo pa, pa ganyan.
Pero makaduwag.
Iganyan mo.
Ano,
Opo.
Oo.
Lang.
Salita ka daw, sabi mo, ma'am.
Labas ng boses ko yun.
May sakit po siya. Baka nag-ano ka ba na? Nandun siya, palpitation. Sakit to sa puso. Sige, gang.
Relax mo lang sarili mo para maano ka. Balik sa dati yung ano mo. Mababa ang ano niya, oxygen. Ano natin. Oh, kita mo hininga niya. Dito ka lang ga, oh, pisil ga, oh. Dito. Tapos yung paa niya, ganyan-ganyan mo kasi naga-straight yan siya.
Kaya
Pwede siya mag, ano, pwede siya ma-mild stroke ba? Kasi magkasakit.
Saan na eh, anaon lang. Oh.
Nagpakuha ko, ano, stretcher.
Ah.
kaya naman.
Na, ano man kanina, nag-response man siya. Kumuta kong kamot ka, be. Oh. Sige, kumuta.
Pisilin, pisilin mo daw, pisilin.
Kanina napisil naman. Sige, sige, lakasan mong loob mo.
Pisilin mo, pisilin mo.
Wala ka sa lugar ninyo. Dito ka sa Ailing.
Pisilin mo.
Ayan, very good. Sige, pisil. Inhale lang, inhale.
Relax lang, relax.
Sige. Lalim mo hininga. Hinga ka ng maayos. Ayan. Sige, huwag kang matakot. Dugay pa yun. Kaya. Manghinga ka ng malalim. Masakit dito mo, oh. Nagkain ka wala?
Nagkain po kanina, ma'am.
Nagkain, sabay-sabay kami nagkain kanina.
Sabay-sabay po kami kanina kumain.
Kanina nagkain?
Opo, ma'am.
Ano, natulog siya?
Natulog, ma'am, tapos Masakit po yung
Kasi masakit yung ulo nila, ma'am.
Sino yung nakainom ng gamot kanina? Wala, di kayo nakahingi sa akin ng gamot?
Wala.
Rangso ang naghingi sa akin. Ay, Kwan! FBS! Tito Bao! Bakit niyo sinabi sa akin?
Pinainom po namin.
Anong pinainom niyo?
Bye-bye po. Kasi akala namin, ma'am, nilalagnat lang po.
Kaya nag-init lang kasi ito kanina, ma'am.
Wala man siya lagnat.
Tapos nung nagising siya,
Ba, dapat kasi, di ba, sinabi ko sa inyo pag ganyan, sabihin niyo sa akin. Sabihin niyo sa akin kasi may mga gamot ako dala. Hindi na siya makasalita. Ma'am, stretcher yung kailangan namin.
Ay, hindi yan siya makaano, ma'am.
Hindi, sinabihan ko na yung ano, yung attenda, yung ano ninyo. Kasi yung pasyente namin, baka ano siya ba, na heart attack siya, hindi na siya makasalita. Kanina makasalita. Sakit yung ulo ko ba?
Taga makaano be.
Sabi mo, ama. Ma'am. Sabi mo yan. Hina talaga yung ano. Nandyan.
Tagalog.
Di pa sila magliyo kung di mo sa wara-warahon mga pag inani mga emergency, dapat na dayon. Matay ng pasyente. Ma'am, pwede pataas gamay sa iyang katre, ma'am, para makaben sa maayo na. Kasi murag low ang oxygen niya eh. Naka-shake na siya, oh. Relax na lang. Relax ka, no. Sabi mo, ma'am. Ama. Sige, labas mo boses mo. Nanak ko. Relax lang, relax lang. Sino ginising niya?
Ako po, ma'am.
Ano sabi niya?
Ah, masakit yung ulo niya, ma'am.
Sakit ang dibdib niya.
Ay, tawag ko sila agad, ma'am.
Pero nakatulog siya. Di kaya nabangungot yan?
Ma'am, kanina mo yan siya gising, ma'am, daw. Tapos gigising niya lang ako pag masakit na yung
Sa heart yun niya. Sa heart. Nagpalpitate siya. Bakit di niyo sinabi sa akin? Kasi pwede naman, kahit busy ako, kanina yung kitubao, mayroon tatlo doon masakit ang ulo, binigyan ko ng gamot. Kala ko ano yung tinatakbo ni Mami Mia sa akin. Pag abot ni sa kuan, nagahi na ni sa pusi. Wala na'y animo. Relax lang ga. Okay, normal lang. Ano ka pangalan ni ano? Hindi ka makasigaw? Sigaw. Ha? Sakit dito mo? Sira, relax lang. Palpitate. Relax lang, relax. Ano kinain niya?
Sabi ko, emergency tapos sabi ko, ma'am, sir, sa namin.
Ha?
Tapos sabi nila, hindi na daw magtawag. Ma'am, pwede ako pasulat po sa inyo.
Wala ay walay ballpen. Ari na. <laughs> Lumayon ito no, lumayon. Lumayon, Narsida.
Norsida.
Pero siya, ma'am, live ko man.
Oo. Norsida, ano kay middle name ni Norsida?
Sa
Ilang taon si Norsida? Bay, saka daw, bay.
18 po, ma'am.
Ano gani siya, permanent address niya?
Kibines. Address?
Mm.
Kibines po.
Ranso, Carmen? <clears throat> Ailing, student lang ito lagay natin. Ano gani ang birthday niya? Guys, okay na yung aking estudyante. Okay na yung estudyante namin, guys. Ayun si Doc. So, okay na. Ayan na siya, guys. Ito na yung si Norsida na maganda. Okay na siya. Naka-smile-smile na. Oh, magkaway-kaway. Yan, grabe yung liker ko. Ang dami niyang like sa <laughs> vlog ko. Ano, tawa ka sa ano ko, sa mga jokes-jokes.
Tapos grabe ka na magsayaw, ma'am.
<laughs> Ano dito? <laughs> Ay, hindi. Okay guys, okay na yung aming pasyente. So mag-inom na lang siya ng gamot, saka mag-rest siya. So hindi na kailangan tusukin ng karayom, guys. Ayaw magpatusok. Normal naman lahat, oh. Takot siya sa karayom na maliit, guys. Oh, natawa na siya. Okay na siya. So, i-relax mo. Pag ganyan ha, magsakit yung dibdib mo, inhale, exhale lang. Tapos, huwag kang kikilos. Tapos, bigyan niyo siya ng ano, ng hangin. Mga ganyan. Tapos yun doon, pisilin mo yung sabi ko. Huwag sa buto. Doon sa gilid lang. Laman, yung kalamnan dito sa likod. Oh, sarap sa pakiramdam pag diniin, oh. So, maghintay tayo ng ating sundo. So, bye-bye guys. Bye-bye. Bye-bye na. Oh. <laughs> Bye-bye. Guys, nagabi na. Nagabihan yung mga bay <laughs> doon. So, nagabihan na kami, guys. Pauwi na kami, balik na kami ng school. Tapos ako po, uli na po ko. <laughs> Okay na among pasyente, okay na. So, walang problema. Yung vital sign Niya, normal lahat. Yung heart, wala siyang sakit sa puso, normal yung kanyang heart. Heart na siya.
Normal na din.
Ah, normal. Pag-check pa lang. Oh, okay na yung pasyente. Oh. Yung liker ko, <laughs> may nakakawawa naman yung hindi pasyente, walang tsinelas, pinasuot na sa pasyente. Oh. Ano man? <laughs> Oh, nag-iisa ka dyan. Diin kamo? Dali. So guys, dito na kami. So dito in-house po ito sila, guys. So marami ito sila dito. In-house yung mga... Oh, grabe yung mga birada sa mga chuy, oh. <laughs> So diri sila. Diyan yung iba. Ito naman yung iba. Marami sila eh. Tatlong room. Good evening. Hala, kainit yung ilahang lugar. Oh. Kanapis ang binigay mo, hindi ka lang man lang naawa. Yan ba yung galit mo, wala kang tsinelas? <laughs> Oh, siya ang nagsuot, yung pasyente ang nagsuot. Wala. Ang nagsuot si ano, si Norsida. Bigyan mo siya ng sandwich, tapos mag-inom ka gamot, bay. Tapos may kanin na kayo? O, pakainin niyo na ito, tapos mainom ng gamot, bay. Bigyan mo siya ng kuwan na. Magpunta na ako. Oh, nahiga na dayon, no?
Mukhang siya yung pasyente.
Pasyente. <laughs> Pasyente. Bye-bye. Yan, ang batang mabait. Oh, yung tsinelas niya, itong nagsuot yung pasyente. Okay, bye-bye. Bye. <laughs> Okay.